What's up mga idol? Scottie mabigat ang sinabi, lagot na ang T N T sa Game six. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isang quick update lang tayo sa sinabi ni Coach Chot, pagkatapos kasi ng laban ay may nakakagulat siyang babala, hindi yan para sa Ginebra kundi para mismo sa team niya, nagbabala siya na dapat daw silang maghanda. Expected daw kasi ni Coach Chot ang matinding fight back na gagawin ng Ginebra, nangangamba na nga daw siya na baka matambakan sila ng husto sa Game six, siguradong gigil daw kasing makabawi ang Ginebra. Inaasahan rin daw ni Coach Chot na uulan ng tres sa Game six para sa Ginebra, dahil ito ang nawala sa kanila noong Game five, maghahanda daw talaga ng husto ang mga Ginebra players sa shooting nila, kaya dapat maging alerto ang T N T. Samantala, lumipat na tayo ngayon sa Barangay Ginebra, mukhang totoo nga ang sinasabi ni Coach Chot, dahil may mga reports na nagsasabing puspusan na daw talaga ang paghahanda na ginagawa ng Ginebra ngayon. Sa katunayan pa niyan ay nagkaroon sila ng extra practice ngayong araw, shooting and defense ang pinaka-priority nila, gusto daw nilang maulit ang nangyari noong Game three at four kung saan maganda talaga ang shooting nila. Kaya naman ayon kay Scottie Thompson, sila naman daw ang babawi ngayon, gagawin daw talaga nila ang lahat para makapwersa ng do or die game, super motivated daw talaga sila na manalo para magkaroon ng Game seven. Hinding-hindi na daw uli sila matatambakan ng thirty plus points tulad ng nangyari sa Game six, nangangako nga sila na mas maganda na ang depensa nila, mas maganda na ang ball movement pati ang shooting nila. Doble o triple na nga daw ang effort na gagawin ni Scottie Thompson sa Game six, lahat daw ng loose balls ay kukunin niya, at pati lahat ng hustle plays na pwedeng gawin ng isang player ay gagawin na daw talaga niya. Kung ako naman ang tatanungin, sa tingin ko ay matinding bounce back game at pagbawi nga talaga ang gagawin ng Ginebra sa Game six, hindi naman sila basta lang magpapatalo dito dahil siguradong may adjustment na si Coach Tim. Nakakahiyang performance din kasi ang ginawa ng mga players niya, ito na din ang biggest losing margin sa P B A Finals career niya, kaya asahan nating lahat ang kakaibang game plan na gagawin ng Ginebra. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.